Ako po si Salvador, o mas kilala sa aming baryo, sa bansag na si Badong. At ako ang bunso sa aming tatlong magkakapatid. Sa aming baryo ay usong-uso ang larong sabong. Katunayan, isa ang aming amang si Itay Arnolfo sa nagkahilig ng ganoong laro. Marami siyang mga alagang mga panabong, mga palahi, at pagminsan dumadayo sila Itay ng pangingisda sa ibang lugar kasama ang kanyang mga kumpare at mga pinsan. Ay kaming tatlo ng aking mga kuya ang naatasang mag-alaga sa kanyang mga panabong na nasa likurang bahagi ng aming tahanan. Ang aming tahanan o bahay noon ay literal na sinaunang pagkakayari ng bahay. Nakaangat ang sahig nito sa lupa. Gawa sa pawid ang dingding at anahaw naman ang bubong at meron itong hagdan. Literal talagang sinaunang bahay. At ito'y nakapwesto malapit sa ilog, sa mga kakahuyan at sa mismong tubugan ng kalabaw. Nag-iisang anak itong si Itay Arnolfo. Samantalang itong aming inang si Inay Mildred ay lima silang magkakapatid. Bunso si Inay at nag-iisa lang siyang babae sa kanilang limang magkakapatid. At ang aking mga tiyuhing kapatid ni Inay ay katulad rin ni Itay, mga sabongero ang mga ito. At lahat sila ay may kanya-kanyang inaasahang mga panabong. Ikinukondisyon nila ang mga ito at pinananatili ang resistensya. Itinuturing din nila itong mga kaibigan. Higit sa lahat ay hindi ko nakikitang ito'y sinasalbahe nila Itay. Samantalang kami ng aking mga kuya na sina Kuya Pinoy at ang aming panganay na kapatid na si Kuya Morsolo, kasama ang aming tatlong mga pinsang katulad namin noon ay mga binata pa na sina Kuya Rodrigo at si Kuya Maximo, ang mga anak ng aming mga tiyuhing sabongero na mga kapatid ni Inay ay saksing buhay sa kung papaanong pinapatay lang ang mga inaasahang panabong ng aming mga magulang at maging ng iba pang mga sabongero sa loob ng sabungan.
Ang kanilang mga panabong ng panabong ng isa sa nooy, bantog, mayaman at usap-usapang may kargadang mutya para sa kanyang panabong na si Don Mariano. Si Don Mariano ay may alagang panabong na kung tawagin ay isang talisayang sunog. Sunog ang mga balahibo. Kilala rin ang kanyang panabong sa tawag na hiraw. Ang kanyang hiraw ay may kakaibang bagsik, bilis, lakas at tapang. Sa oras na ito ay nasa loob na ng sabungan. Dahil sa wala itong sinasantong panabong, lahat ng kanyang makakabanggang panabong sa loob ng sabungay, walang awa at walang kahirap-hirap nitong pinapatay. At heto pa, ang mismong personal na magtatari nitong tanyag na sabongero sa amin noon, noong mga panahong yon, ay ang kanyang mismong anak na halos masasabing kaidaran lamang namin noon, si Feliciano. Sa tuwing ikinakarga niya sa paanan ng kanilang hiraw, hiraw na panabong, ang kanyang sariling pag-aaring tari ay nakikita namin umaging ng lahat ng mga nasa sabungan sa kung papaano nito hinihipan at inuusalan ng mga kakaibang salita o dasal ang taring kanyang ikakarga habang siya'y nakapikit. At dooy umugong at naging bukang bibig ng lahat ng mga tao sa aming bayan, umaging sa aming mga kadikit bayan, na ang mag-amang si Don Mariano at ang kanyang binatang magtataring anak na si Feliciano ay parehong may lihim na agimat para sa kanilang iniingatang hiraw na panabong. Lihim yon, kaya walang sino mang mga sabongero ang nakakaalam noon. Nakilalang mayaman itong si Don Mariano dahil sa ito'y pinamanahan ng kanyang mga magulang ng malawak na lupain, mga lupang merong mga tanim na mga iba't ibang produktong maaaring ibenta o maaaring pakinabangan. Marami rin itong mga tauhan at mga katiwala sa kanyang mga lupain sa bundok at maging sa mga pag-aari niyang mga palayan. Kung kaya't ganoon na lamang ito kayaman sa lahat ng mayayaman sa aming bayan. At itong kanyang anak na binatang magtataring si Feliciano ay ang nag-iisang anak lang ni Don Mariano sa kanyang namayapang asawang si Madam Esmeralda. Ngunit sa kabila ng kanyang mga kayamanang tinatamasa, ay nananatiling may pusong ginintuan o namumukod tangi itong mag-amang si Don Mariano at si Feliciano. Wala silang taong pinipiling abutan ng tulong, tulong pinansyal, basta totoong nangangailangan.
ay binibigyan nila ang mga ito. Kung kaya't walang masabi sa kanila ang sino mang mga taong nakakakilala sa kanya at ang dahilan kung bakit ito nahumaling o nagkaroon ng hilig sa larong sabong dahil ang kanyang mga magulang o ang mga magulang ay mga batikang sinaunang mga sabongero noong nabubuhay pa ang mga ito. Sina Don Mariano at si Feliciano na kanyang batikang may mutyang magtatari ayon kay Tay at sa aming mga tiyuhin ay isa lang sa mga sabongerong tanyag at may alagang natatanging panabong sa aming bayan noon. Dahil ayon kay Tay, nang kaming apat kasama ang dalawa kong mga kuyang sina Kuya Binoy at si Kuya Amorsolo ay magkakasamang nagtitingkal ng niyog sa aming lukaray. May sinabi sa amin si Tay, hindi lamang si Don Mariano at ang kanyang anak mga anak, ang mga sabongerong tanyag at may alagang pambihirang mga panabong, kundi ay marami pa at nagmula ang mga ito sa iba't ibang mga bayan. Mga sabongerong may mga kargadang agimat o sapin para sa kanilang mga panabong. Nang mga panahong yon sa aming buhay ay sumaktong panahon rin yon ng pagiging tanyag o kasikatan ng grupo ng mga sabongerong pinamumunuan ni Mang Terso de la Riva o mas kilala sa tawag na si Mang Kano. Ang sabongerong katulad din ni Don Mariano ay isa ring respetadong tanyag na sabongero. Ang sabongerong may natatanging alagang isang malaginto o nabansagang tunay o totoong hari ng sabungan. Maging sa aming bayan ay matunog ang pangalan nila Mang Kano, lalo na ang kanilang malagintong panabong. Pero ni minsan ay hindi pa namin sila nakita sa aming mismong sabungan o sa aming mismong bayan. Eh bakit po itay kinakailangan pang gumamit ng agimat para sa mga panabong? Ang nooy tanong ko sa aking ama. Dahil ang totoo niyan, sa edad ko noong 16, ay hindi ko pa lubusang kabisado ang tungkol sa bisa ng mutya. Ngunit ang sumagot sa aking mga katanungang yon kay Tay ay itong aking kuyang katabi kong nagtitingkal rin ng niyog upang gawing kopra, si Kuya Amorsolo. At sinabi niya sa akin ang mutyang ginagamit para sa isang panabong ay nagdadagdag pa ng swerteng hatid sa isang panabong o sa madaling salita, ayon kay Kuya Amorsolo, ang bagay na yun ay isang pampaswerteng ginagamit ng mga sabongero.
Narinig ko pang sumang-ayon doon sa mga sinabi sa akin ni Kuya Amorsolo si Itay at Kuya Binoy. Hanggang sa maitanong ko noon kay Itay ang mga katanungang, "Itay, wala po ba kayong mutyang ginagamit para po sa inyong mga panabong? Maging po sina Tiyo. Kasi po, palagi pong natatalo ang inyo pong mga dinadalang mga panabong." Pansin kong pansamantalang napahinto at napaisip itong si Itay nang marinig niya ang mga tanong ko na yun sa kanya. Kuwan anak, Badong, ang totoo'y ako at ang mga tiyuhin mong mga kapatid ng inyong ina ay hindi naniniwala sa mga ganyang mutya. Dahil para sa amin ang sabong ay swertihan lang, pag minsan ay may araw na panalo at pag minsan naman ay may araw na talo. Na kahit pa'y anong pagkukondisyon mo sa isang alagang panabong mo, kung talagang hindi siya swerte sa araw na yon, na dadalhin mo siyang sabungan ay matatalo lamang ito. Ang seryoso ngunit malungkot na pagkakasabi ni Itay sa akin. Dahil sa ekspresyong nakita ko sa itsura ni Itay, kung kaya't mas ninais ko na lang na tumahimik na, huwag nang magtanong pa sa kanya. Mga palay at pagminsan ay mga dinurog na mais ang nakikita kong ipinapakain ni Itay sa kanyang mga alagang panabong. Maswerte kay Itay ang kanyang mga alagang mga panabong dahil hindi ugali ni Itay ang sumalbahin ng kanyang mga nakataling mga panabong. At katulad ng ibang mga sabongero, hindi minumura ni Itay ang kanyang mga panabong. Kung ang pag-uusapan naman ay perang ipinupusta niya sa kanyang panabong, ay hindi si Itay maging ang aking mga tiyuhin pumupusta ng sagad. Bagamat totoong sila ay natuto o nagkahilig sa larong sabong. Pero kasabay naman nooy, sila Itay o ang aming mga tiyuhin ay nagkaroon ng tinatawag na kontrol para sa kanilang kinahiligang sabong. Kontrol pagdating sa mga perang pusta. Isang araw noon, at nataong yun ay araw ng Sabado. Kami ng aking dalawang mga kuya at ang aming mga pinsan ay walang pasok sa school. Ganap ng mga alas 8 ng umaga ang mga oras nang makita naming papalapit sa aming kubo o tahanan ang aming dalawang mga tiyuhing kapatid ni Inay, sina Tiyo Pablo at si Tiyo Rafael. Halata sa kanilang mga itsurang may importanteng sasabihin ang mga ito kay Itay. At hindi kami nagkamali roon dahil nang makaharap nila si Itay sa mga upuang kawayang nakasilong sa aming malaking punong manggay, sinabi kaagad nitong si Tiyo Pablo kay Itay, Bayaw, may sabong na magaganap mamaya. Dito mismo sa ating sabungan, may mga dadayo kasing mga sabongerong mga tagabayan at merong dalang mga mandirigmang mga panabong daw. Araw yun ng Sabado. At ang pagkakaalam ko'y nagkakaroon lamang ng sabong sa aming baryo sa tuwing araw ng linggo, linggo ng hapon. Pero ng araw na yon, naisakato para ng magaganap na sabong sa aming mismong sabungan dahil sa mga dayong mga sabongerong tagabayan. Sinundan kagad nitong si Tio Rafael ang mga sinabing yun ni Tio Pablo kay Itay. Kaya na nga, bayaw, at ang balita ko'y limang mga sabongerong tagabayan ang dadating mamayang mga launa at darating mamaya ang mag-amang sina Don Mariano at si Feliciano. Dahil sa sila talaga ang gustong makabangga o ang kanilang hiraw ang gustong pabagsakin ng mga tagabayan. Ganoon ba mga bayaw? Darating pala mamaya sina Don Mariano. Kaya naman ay paniguradong dadagsain ng mga mamumustat, mga sabongero ang ating sabungan. Kaya nga lang ay teka, sino-sino ba yung mga dayong mga sabongerong sinasabi mo o sinasabi nyo? Ba't parang masyado silang ambisyosong katayin at ipahiya ang hiraw nila Don Mariano? Ang dinig naming sagot ni Itay sa kanyang dalawang mga bayaw. Ang limang mga kalalakihang mga anak ng nooy dating vice mayor ng ating bayan. Ang magkakapatid na mga asusenang sabongero. Ang sabi kaagad ni Tio Pablo kay Itay. Ah, oo, ang limang mga lalaking anak ni Vice Mayor Virgilio Azucena. Maging sila pala'y walang kadalaan. Hindi ba't ipinahiya lamang ng malatubang panabong ni Don Felipe na ama ni Don Mariano ang panabong noon ni Vice Mayor Virgilio Azucena? Ang sabi ni Itay sa kanyang dalawang kaharap na bayaw. Sumang-ayon naman kaagad ang mga ito kay Itay. Marahil matindi talaga ang kanilang pagnanasang pabagsakin ang hiraw nila Don Mariano. At nasisiguro kong masyado nilang pinaghandaan ang gantong pagkakataon. At natitiyak ko ring mga hindi basta-basta ang mga panabong na kanilang dadalhin dito mamaya. Paano mga bayaw? Dadalo ba tayo sa salpukan mamaya? Ang sabi pang muli ni Itay. Oo, bayaw. Kaya kami naparito para ayain ka naming pumunta sa ating sabungan. Kasama rin natin ang dalawa pa naming kapatid na sina Ronaldo at Simeon. Ang sabi naman kay Itay ni Tio Pablo, dahil doo'y pumayag na nga si Itay sa nais na mangyari ng mga ito. At kasama kaming tatlong magkakapatid at ang aming tatlong mga pinsan na mga anak ng aming mga tiyuhin na pupunta sa aming sabungan upang muling tumunghay sa kung papaanong makipagbakbakan Ang nakamamanghang hiraw na panabong ng mag-amang si Don Mariano at Feliciano laban sa mga panabong ng limang magkakapatid na mga sabongerong Azucena.